Magandang araw sa iyo. Alam mo, sa bilis ng mundo ngayon, parang laging hinahabol natin yung mabilis na desisyon, di ba?
Oo nga.
Pero, ah, paano kung ang tunay na hamon pala sa pamumuno ay hindi yung, alam mo na, maling desisyon, kundi yung tamang desisyon na minadali?
Hmm.
Yan, yan ang bubusisihin natin ngayon.
Tama ka dyan. Madalas kasi yung hinaharap natin, hindi mga simpleng problema eh.
Hmm.
Hindi yung may malinaw na sagot agad.
Oo.
Kundi mga ah, komplikadong sitwasyon. Parang sinasabi sa sources, para mga buhay na ecosystem.
Ah, parang gubat.
Oo, parang gubat. Hindi lang tayo basta nagpapatakbo ng project. Parang naglalakbay tayo sa loob niya na maraming di inaasahang liko.
Gets ko.
At yung mga source material na pinadala mo, tinitingnan nga ito gamit yung lente ng ah, pananampalatayang Kristiyano, pati mga aral mula sa Biblia.
Oo. Okay. So, yung mission natin dito, linawin lang natin, hindi para bigyan ka ng parang checklist ng mga sagot.
Hindi talaga.
Gusto naming tulungan kang makita yung mga bagay na um, hindi agad halata. Yung mga puwersang gumagalaw sa ilalim, kumbaga.
Oo, yung mga hidden dynamics.
At siguro magbigay ng ilang gabay para sa mas matalinong pagpapasya, lalo na sa gitna ng pagiging komplikado. Handa ka na ba simulan na natin tong paghimay?
Sige, game.
Unahin natin, ano ba talaga itong komplikado o complexity? Kasi sabi sa sources, hindi raw kasi ito pareho sa komplikado o complicated.
Ah, oo. Mahalaga yung distinction na yan.
Paano ba yon? Yung relo daw, complicated yan. Maraming pyesa, pero predictable. Alam mo yung gagawin.
Tama, may manual yan, kumbaga.
Pero ang complexity, yun na nga, parang gubat. Lahat konektado.
Tapos yung maliit na galaw mo,
Pwedeng magkaroon ng malaki at saka di mo inaasahan na epekto sa buong sistema. Grabe, no?
oo. At ah, nakikita natin yan sa iba't ibang paraan eh. Minsan, andyan yung hindi katiyakan, yung ambiguity. Kulang yung info o magkasalungat pa.
Tapos, meron ding salungatang prioridad, di ba? Conflicting priorities. Lahat ng panig parang may punto naman pero hindi magtugma yung gusto.
Correct. Tapos, nandyan din yung panganib sa buong sistema o systemic risks. Yung maliit na problema lang sa isang sulok pero dahil magkakaugnay lahat.
Pwedeng maging sanhi ng pagbagsak ng lahat. Nakakatakot yun.
At saka yung ah, di-linear na epekto, non-linearity. Yung akala mong maliit na bagay lang, yun pala yung may malaking resulta o kaya baliktad.
At bakit daw uh, critical na makilala natin to ngayon?
Well, kasi ang bilis ng pagbabago, di ba? A I, mga global shifts, pati yung expectations ng mga tao, nag-iiba.
Oo nga.
Kung hindi mo to makikilala, parang nagdedesisyon ka based lang sa nakikita mo sa ibabaw.
Tapos hindi mo alam.
May malakas palang current sa ilalim.
Na pwedeng humila sa'yo sa ibang direksyon.
Lagamari.
Okay, okay, gets ko na.
At dito pumapasok yung ganda ng mga talinghaga ni Jesus sa Biblia. Pansinin mo, hindi sila nagbibigay ng direktang formula, no?
Oo, hindi siya parang step-by-step guide.
Parang iniimbita ka lang nilang sumilip, tumingin sa mas malalim na katotohanan. Halimbawa, yung talinghaga ng manghahasik sa Mateo thirteen.
Ah, yung sa lupa.
Oo, hindi lang daw sa binhi nakasalalay yung tubo, kundi sa lupa. Yung konteksto, yung mga hadlang, yung kondisyon ng puso, ibig sabihin.
Hindi pwedeng isang sukat para sa lahat.
Eksakto, kailangan ng pasensya at saka pag-unawa sa particular na sitwasyon.
Oo nga, at yung isa pa, yung talinghaga ng maputing damo. Yung winds, sa Mateo thirteen din yon. Ah, oo. Yung sabi ng may-ari, wag mo nang bunutin yung damo.
Kasi baka madamay yung trigo, parang sinasabi na sa totoong buhay, madalas magkahalo ang mabuti at masama.
At yung agarang paghusga o yung aksyon para linisin lahat agad.
Baka mas makasama pa, kailangan ng tamang tempo at pag-iingat sa mga posibleng di inaasahang resulta.
Kaya yun talaga yung unang hakbang. Kilalanin mo muna yung pagiging komplikado. Magkaroon ka ng complexity radar, ika nga.
Okay, radar. Pero paano? Paano natin gagawin yon sa practical na paraan? Sabi sa isang source, pwedeng gumawa ng parang complexity audit.
Pwede. May mga balangkas o framework tayong pwedeng gamitin para dito.
Ah, parang mga lente, no? Para makita natin ng mas malinaw. Ano yung ilan sa mga to?
Isa dyan yung pagtukoy sa mga apektado, yung stakeholder mapping. Sino ba lahat ng may kinalaman dito?
Hindi lang kung sino sila.
Mark sa team. Hindi lang sila at yung leader ang titingnan.
Pati yung iba.
Pati ibang kasama, baka kliyente o ibang department na nadadamay din pala.
Hmm. Mukhang ah, malaking trabaho yan, no? Lalo na kung nagmamadali ka. Paano kung limitado ang oras?
Magandang punto yan. Actually, hindi naman kailangan perpekto o sobrang detalyado agad-agad. Ang mahalaga, masimulan mong isipin. Teka, sino pa ba ang maapektuhan nito bukod sa amin?
Kahit simpleng listahan lang muna.
Oo, kahit simpleng listahan lang, malaking tulong na yon para lumawak yung pananaw mo. Tapos, meron ding tinatawag na pagsusuri sa pagkakaugnay-ugnay, dependency analysis.
Paano yun?
Paano ba sila umaasa sa isa't isa? Kailangan ba matapos muna yung isa bago magsimula yung kasunod? O pareho silang gumagamit ng iisang ah, resource?
Ah, okay. Sa kaso nina Sarah at Mark, baka yung design ni Sarah.
Oo, kailangan ni Mark para sa development. Pag nakita natin to, mas malalaman natin kung saan posibleng magkabuhol o saan pwedeng magkaroon ng domino effect.
Okay, gets ko. Parang pag-drawing ng web, no? Para makita kung saan konektado yung mga sinulid. Ano pa? May iba pa ba?
Meron pa. Pangatlo, yung pagtantiya sa mga panganib at paghahanda sa iba't ibang senaryo.
Risk matrices and scenario planning.
Ah, kasi hindi predictable lahat.
Tama. Kaya imbis na umasa ka sa isang kalalabasan, mag-isip tayo ng iba't ibang posibleng mangyari.
Ano yung best case, worst case?
Oo, best case, worst case, at saka yung parang muddle through lang, yung karaniwan. Tapos ano yung mga panganib sa bawat isa? Gaano kalaki yung tsansa? Gaano kalaki yung epekto?
Parang paghanda para hindi tayo mabigla.
Eksakto. Paghanda to.
Ang mahalaga siguro dito, no, tulad ng sabi sa source, hindi ito para maparalyze tayo sa kakaisip.
Hindi dapat.
Kundi para lang magkaroon ng mas matalas na pagtingin. Hindi para i-manage o kontrolin yung gulo.
Kundi para mas maunawaan yung ecosystem, yun yung term.
Okay? Sige, sabihin na natin um, nakikita na natin yung pagiging komplikado. Paano na ngayon tayo gagawa ng desisyon? Lalo na yung mabigat.
Yung mga decisions that matter.
O yung mahirap bawiin, malaki ang impact, hindi tiyak ang resulta, tapos may ethical dimension pa.
Unahin ang Diyos. Napaka-basic pero napaka-importante. Sabi sa Kawikaan three point five sa six, magtiwala ka ng buong puso sa Panginoon at huwag ka manalig sa iyong sariling kaunawaan.
Hmm. Trust God.
At sa Santiago one point five, kung kulang ka sa karunungan, humingi ka sa Kanya. Ang ganda nun, di ba? Hindi lang resultang hinihingi natin.
Kundi yung mismong karunungan sa pagpapasya.
Oo, wisdom itself. Pangalawa, humingi ng payo. Sabi sa Kawikaan fifteen point twenty-two, ang mga panukala ay nabibigo kung walang payo, ngunit nagtatagumpay sa pamamagitan ng maraming tagapayo.
Maraming tagapayo. Pero teka, paano kung um, magkakaiba o nagsasalungatan yung payo na makukuha mo? Di ba lalo lang gugulo?
Posible yan mangyari, kaya hindi ito basta pagdami lang ng opinyon eh. Ang punto dito ay kumuha ng insights mula sa mga mapagkakatiwalang tao.
Trusted people?
Oo, na may iba't ibang pananaw at karanasan. Yung mga taong hindi matatakot sabihin sa'yo yung kailangan mong marinig, hindi lang yung gusto mo.
Ah, yung totoo?
Tapos yung mga payo nila, hindi yun ang final na desisyon mo. Inputs lang yon para ma-challenge yung sarili mong pagtingin, para makita mo yung mga bagay na hindi mo napapansin.
Ah, okay. So hindi siya crowdsourcing ng opinion, kundi wisdom sourcing. Gets. Ano pa?
Pangatlo, pag-aralan at ilapat ang kasulatan. Sabi sa awit one one nine one zero five, ang salita mo'y ilawan sa aking mga paa at liwanag sa aking landas.
Paano to sa practical?
Tatanungin mo, paano ba natin susuriin yung mga pagpipilian base sa katarungan, pag-ibig, katotohanan, integridad na itinuturo ng Biblia?
Okay.
Pang-apat, unawain ang panahon.
Tulad daw ng mga taga-Issachar sa First Chronicle twelve thirty-two na nakakaunawa raw ng panahon at alam ang dapat gawin.
Ah, yung context awareness.
Oo, kailangan ng pagiging mapagmatyag sa kasalukuyang konteksto. Hindi pwedeng luma yung approach mo.
At importante rin daw yung panglima, isipin ang pangmatagalan at eternal na perspektibo. Hindi lang yung quick fix.
Eksakto. Hindi lang yung agarang resulta. Tama ka dyan. Tulad ng sabi sa Mateo six thirty-three, "Seek first the kingdom of God." Paano ba ito makakaapekto sa mas malaking layunin ng Diyos?
Malalim yon.
At panghuli, kumilos ng may pag-ingat at tapang. May balance dyan eh.
Pag-ingat at tapang, paano yon?
Kasi sabi sa Kawikaan twenty-two three, ang matalino raw, nakikita yung panganib tapos umiiwas. Prudence yon. Pero sabi naman sa Joshua one nine, magpakatatag ka at magpakatapang.
Be strong and courageous.
Oo, kailangan tamang pagtimbang kung kailan ka dapat mag-ingat at kailan ka dapat sumulong ng may pananampalataya at resolve.
Okay, ang daming prinsipyo. Paano natin ito gagawing mas ah, practical? Halimbawa, balik tayo dun sa kaso ni Sarah at Mark. Paano to ia-apply ng leader nila?
Pwedeng gumamit ng simpleng framework, no? Para mas organized, una, linawin mo yung tunay na problema. Pero kasama na yung pagiging komplikado nito.
Hindi lang yung surface na away sila.
Oo, hindi lang yon. Baka ang tunay na problema ay hindi malinaw yung roles nila o may misaligned incentives na nagdudulot ng tensyon.
Okay. Pangalawa.
Pangalawa, tukuyin mo yung layunin. Ano ba talaga yung gustong ma-achieve nito? Harmony lang ba? O improved performance din? Pangatlo, mag-isip ng iba't ibang solusyon. Brainstorming muna. Huwag munang humusga. Lista lang lahat ng possibilities.
Kahit yung mukhang imposible.
Kahit yun. Tapos pang-apat, suriin mo yung mga solusyon. Dito na ngayon papasok yung mga prinsipyo natin kanina. Ano ang epekto nito sa kanila? Sa iba pa. Alin yung mas makatarungan, mas mapagmahal, mas pangmatagalan.
Tapos, pipili.
Panglima, pumili ka ng pinakamahusay based sa evaluation mo, pero lagi may backup plan, contingency.
Kasi nga, complex.
Oo. At pang-anim at pang-pito, ipaliwanag at ipatupad mo yung napili mo. Tapos subaybayan mo at baguhin kung kinakailangan. Kasi nga, pabago-bago ang sitwasyon. Hindi pwedeng set and forget.
Okay, parang mas manageable na tingnan pag may ganyang proseso. Nabanggit din sa sources yung parang iceberg analogy, na yung nakikita natin problema, dulo lang daw yun.
Oo, yung tip of the iceberg lang.
Kailangan daw nating silipin yung nasa ilalim. Ano ba yung mga posibleng nasa ilalim niyan?
Eh, marami. Pwedeng kasaysayan, mga dating desisyon, o baka may mga samaan ng loob na hindi pa naayos, pwedeng kultura ng grupo o ng organisasyon.
Yung mga unspoken rules.
Oo, yung mga hindi nasasabi pero sinusunod na patakaran o paniniwala. Pwedeng yung struktura mismo, paano ba nakaayos yung trabaho, sino ba yung may kapangyarihan. Pwede rin yung mas malalim pa, yung malalim na paniniwala o worldviews ng mga tao.
So, sa kaso ni Sarah at Mark, baka ang ugat.
Baka ang ugat ay yung kultura ng kumpanya na puro individual achievement ang pinapahalagahan, hindi collaboration. O baka may dati na silang pinag-awayan na hindi talaga na-resolve tapos ngayon lumalabas lang ulit.
At dito raw, ah, yung pananaw ng Biblia, nagbibigay ng mas malalim pang lente. Yung framework ng paglikha, pagkakasala, pagtubos at soberanya ng Diyos. Paano to nakakatulong?
Nakakatulong ito para makita natin na yung mga problema natin, yung mga conflict, siraan, hidwaan, ay mga sintomas lang yan ng mas malalim na brokenness na dulot ng pagkakasala.
Okay, so may root cause na spiritual.
Oo, pero hindi doon nagtatapos. Kasi may pag-asa ng pagbabago at paghilom dahil sa ginawa ni Kristo. Yun yung pagtubos. At kahit gaano pa kagulo yung sitwasyon, may Diyos na nakakaalam at may kontrol pa rin. Yun yung soberaniya niya.
So, hindi lang tayo hopeless sa gitna ng gulo.
Hindi. Kaya kapag sinusuri natin yung ugat, hindi lang tayo tumitingin sa org charts o processes. Tinatanong din natin, saan dito pumapasok yung epekto ng kasalanan? At saan may oportunidad para sa pagpapatawad, pagpapakumbaba, pagpapakita ng biyaya?
Wow, so hindi lang system analysis, kundi may kasamang spiritual diagnosis din. Okay. Isa pang punto na tumatak sa akin mula sa sources ay yung pagtingin sa mas malawak na epekto.
Ah, yung ripple effect.
Oo, yung parang butterfly effect na ang isang maliit na desisyon dito pwedeng may malaking epekto sa ibang lugar o sa hinaharap pa.
Oo, mahalaga yan. Kailangan nating isipin, paano ito makakaapekto sa ibang team? Sa kultura ng buong grupo? Sa kalikasan ba? Sa susunod na henerasyon? Sa reputasyon natin?
At syempre, sa spiritual na aspeto.
Oo, nakakatulong ba ito sa layunin ng Diyos o hindi? Halimbawa, yung desisyon sa, sabihin nating, supply chain restructuring, hindi lang dapat cost-cutting ang basehan.
Dapat tingnan din.
Ano ang epekto nito sa mga manggagawa? Sa komunidad kung nasaan sila? Sa etika ng paggawa? Sa kalikasan? Ang Biblia mismo, tumuturuan tayo ng ganyang kalawak na pananaw eh.
Tulad ng ano?
Yung konsepto ng tipan o covenant, yung mga desisyon natin may legacy yan. Yung katarungan at shalom, yung holistic well-being para sa lahat, lalo na sa mga marginalized. Yung kaharian ng Diyos, paano to nakakaapekto sa kanyang purpose? At yung pangangalaga sa nilikha o stewardship, responsibilidad natin yan.
Grabe, ang lawak pala talaga ng dapat isipin. Mukhang hindi talaga ito kayang isang tao lang, no?
Mahirap talaga.
Kaya siguro binabanggit din sa sources yung kahalagahan ng collective na karunungan, collective wisdom.
Totoo yan. Kailangan ng isang kultura kung saan um, ligtas magtanong, ligtas magkamali, at ligtas magbigay ng ibang opinyon, yung tinatawag na psychological safety.
Tapos, kailangan din ng iba't ibang pananaw.
Oo, diversity of thought. Kailangan din ng pagiging mausisa, curiosity, pagpapakumbaba, humility, at yung sadyang pakikipag-usap, intentional communication.
Parang yung modelo ng katawan ni Kristo.
Eksakto. Ang ganda ng modelong yun sa isang Korinto twelve. Iba't ibang bahagi, iba't ibang kaloob, pero lahat kailangan at konektado. At si Kristo ang ulo na nagbibigay ng humility at direction.
Paano kaya ito magiging practical sa isang team o organisasyon? Any examples?
Meron, sabi sa isang example sa source, isang non-profit na tumutugon sa krisis. Imbis na iilan lang ang magdesisyon sa taas, bumuo sila ng council na may iba't ibang miyembro.
Anong ginawa nila?
May taga-field, may taga-logistics, taga-finance, leader ng komunidad na tinutulungan nila, pati taga-payong theological, diverse talaga.
Tapos may proseso sila.
Oo, may proseso sila. Kuha muna ng impormasyon mula sa lahat, tapos may oras para sa panalangin at pagmumuni sa Biblia. Pagkatapos, listahan ng mga options. Sinusuri nila base sa layunin at prinsipyo. Tapos, implementasyon na may bukas na linya para sa feedback at pagbabago.
Mukhang mas matagal sa umpisa.
Sigurado. Pero ang sabi, mas matibay at mas angkop daw yung resulta sa dulo kasi pinag-isipan ng marami at iba't ibang anggulo.
Hmm. Mukhang malaking pagbabago sa mindset yan para sa marami. At yung huling punto na parang nagbubuo sa lahat, ang karunungan daw ay hindi static. Hindi siya parang na-achieve mo na tapos na.
Tama. Ito ay isang patuloy na paglalakbay, isang dinamikong proseso. Kailangan laging handang umangkop.
Ibig sabihin, kailangan ng...
Kailangan ng patuloy na pagkatuto, continuous learning. Kailangan ng feedback loops. Kailangan ng kakayahang mag-adjust o magbago ng direksyon. Yun yung agility. Kailangan ng katatagan sa harap ng pagkabigo, resilience, at yung pagiging handa sa mga posibleng pagbabago sa hinaharap, proactive anticipation.
At para sa Kristiyano, sino ang gabay dito?
Ang Banal na Espiritu, sabi sa Juan sixteen thirteen, siya ang aakay sa atin sa lahat ng katotohanan. Siya yung dynamic guide natin. Siya yung nagbibigay lakas.
So, paano ito isasagawa?
Sa practical.
Mahalaga yung cycle na nabanggit kanina. Plan, act, observe, reflect, and adapt. Paulit-ulit lang yan. Kasama na rin dyan yung, syempre, mga spiritual disciplines, prayer, Bible study, pagkakaroon ng mentor, pag-aalaga sa sarili, self-care, at pagbigay ng grace space sa mga team para matuto mula sa pagkakamali.
Hindi yung laging high pressure.
Oo. At sa kaibuturan ng lahat ng ito, ang pundasyon ay si Kristo. Sabi sa Colosas two three, sa Kanya nakatago ang lahat ng yaman ng karunungan at kaalaman.
Wow.
Ito yung nagbibigay sa atin ng pag-asa, ng kapayapaan, kahit gaano pa kagulo. Ang pag-asa natin sa huli ay hindi sa sarili nating galing.
Kundi sa kanya.
Oo, kundi sa Kanya.
Wow, grabe. Ang dami nating napag-usapan, no? Mula sa pagkilala sa complexity, yung pagkakaiba niya sa complicated.
Tapos yung mga tools at prinsipyo mula sa Biblia.
Pati yung pagsilip sa ilalim ng iceberg, yung root causes.
Pag-unawa sa ripple effect, yung mas malawak na epekto.
At yung kahalagahan ng sama-samang karunungan, yung collective wisdom.
At yung pagyakap sa patuloy na paglalakbay, yung dynamic nature ng wisdom.
At ang sentro ng lahat.
Ang pag-asa at paggabay na nagmumula kay Kristo at sa banal na Espiritu, lalo na kapag nahaharap tayo sa mga sitwasyong parang uh, ang hirap intindihin at desisyonan.
Tama. Bilang panghuling pagninilay para sa iyo na nakikinig, may isang tanong mula sa mga source na medyo alam mo yun, kumurot sa akin eh.
Ano yon?
Anong isang paniniwala mo tungkol sa pamumuno o pagdidesisyon ang marahil ay kailangan mong bitawan para mas mayakap mo ang realidad ng pagiging komplikado?
Hmm, mabigat na tanong yan.
Oo, isang bagay na pwede mong pag-isipan habang nagpapatuloy ka sa iyong sariling paglalakbay. Salamat sa pagsama mo sa malalimang pagsusuring ito.